Hello? Hello. Parang may tulog na. Good afternoon. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Siguro po, marami na tayong natutunan, naunawaan base sa mga binasa at ipinahayag ng mga nauna dito sa unahan. At ganoon din po sa mga baguhan, ang pangangaral ng evangelio ay ito po'y ginagawa namin para kung meron po tayong pananampalataya na kulang pa, pagtitibayin ng salita ng Diyos. Sapagkat, unang hakbang pa lang natin yan pagpasok sa pintuan, tinitingnan na ng Diyos kung ano ang laman ng ating puso. Tayo ba'y seryoso sa ating kahilingan? Kung tayo po'y makita ang katapatan, ipagkakaloob ng Diyos ang ayon po sa ating mga hinihingi. Meron po tayong mensahe ngayon, dalawa. Ngayon po, dako tayo dito sa isa pang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, <clears throat> sa Kapitulo 14, versikulo 1 hanggang 14. Kung pag-aralan po natin, halos tatlong magkakasunod, ipinaliwanag na po ito. Ano? Anong sabi dito? Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa English, kinakailangan ang puso natin, huwag maging mapasok doon sa trouble. Ano ba talaga? May Diyos ba? May anak? May ama? Ano ba talaga? Sino ba ang pupurihan ko? Ang ama o ang anak? Minsan, ang napapapurihan natin, isa lang. Dapat purihin ang Diyos sa pangalan ni Kristo Jesus. Kumplito yan. Pero kapag sinabi natin, purihin natin ang Diyos na si Kristo, kulang. Purihin natin ang Diyos na Ama, kulang pa rin. Sapagkat kinakailangan sasambitin natin ang kanyang bugtong na anak. Kalakip palagi yun. Kaya ang sabi ng ating dakilang Panginoon, huwag magulumihanan. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Ibig sabihin, dalawa yung pag-uukulan natin ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay paniniwala at pagtitiwala sa mga bagay na hindi nakikita. Ipinagkakatiwala natin ang ating sarili sa Diyos kasama palagi ang ating dakilang Panginoon.
Sapagkat, ngayong araw, halimbawa, hindi natin alam ang mangyayari sa ating buhay. Kung tayo pinagkakatiwala natin ang ating sarili, marahil, kung oras ngayon na madidisgrasya ka, pagkakalooban tayo, nabubulungan tayo, maya-maya ka na umalis, mababangga ka. Di ba ga? Ganun ang magiging kalagayan niyan. Ano ba sabi dito? Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Sa English, in my Father's house are so many mansion. Dito, tahanan. Maliliit na, pag sinabi kasi tahanan sa Tagalog, maliit lang yan. Pwedeng isang kwarto. Pero, mansion ang plano ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin, ang tao, ang plano lang, magkaroon lang siya ng isang big bike, o kaya bisikleta. Pero ang plano pala ng Diyos, kotse pala yung gustong ibibigay sa'yo. Ang gusto mo maliit na bahay, ang plano pala ng Diyos, mansion. Eh, hanggang doon lang naman ang gusto natin eh, satisfy na tayo. Kaya po, sabi dito, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. In the future to. Kundi gayon, ay sinabi ko sana sa inyo sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Kaya po, ang ginawa po ng ating dakilang Panginoon, matapos po siyang mamatay sa krus, nanaog doon sa kalaliman, nangaral sa mga espiritu na sa bilangguan, nabuhay na mag-uli pagkatapos ng 3 araw at 40 araw nang siya'y kasakasama niya ang kanyang mga alagad at pagkatapos nun umakyat siya sa langit. At pagkatapos po nun, ipinaghahanda niya yung kalalagyan ng bawat isa sa atin na sumusunod sa kanyang mga aral. Sabi nga, kautusan ni Kristo na ipinangaral ng mga apostol, pati si San Pablo at iba pang kanyang mga alagad. Isinulat sa banal na kasulatan, binabasa na natin. Ito po yung mga kautusan ni Kristo na kinakailangan na natin gawin. Kapag tayo po sumusunod sa kalooban ng Diyos, sa kalooban ni Kristo, yung mga aral na ipinagkaloob sa atin na hindi lang natin pinakinggan kundi isinagawa natin, mapapabilang tayo doon sa pinaghandaan ni Kristo doon sa bahay ng kanyang Ama. Ano ba sabi dito? At kung ako'y pumaroon at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumuon. Ibig sabihin, nagbibigay po ang ating dakilang Panginoon ng assurance. Sapagkat ang plano talaga, simple lang naman kasi ang plano. Ang gusto ng Diyos, ang lahat ng tao sa Kanya. Pero may kaagaw na eh. Nandiyan yung kalaban.
Ang turo ng mga kalaban, walang iba, ito oppose, kontrahin ang Diyos. Pero ang gusto ng Diyos, mapabilang doon sa kanyang kaluwalhatian. Mapabilang tayo doon sa kanyang kaharian. Ang tanong, paano pa natin mai-apply sa ating sarili na pinaghaharian tayo ng Diyos kung masama ang ating mga ginagawa? Paano natin sasabihin na tayo'y mabuting tao kung ang pagkakilala ng ating kapwa, hindi naman talaga tayo mabuting tao? Kaya po, hindi dapat sa sariling kapurihan. Hayaan mo mula sa bibig ng ibang tao sabihin sa atin, mabuting tao, ika nga yan si Brad, si Sis. Pero yung sarili natin sasabihin, mabuti akong tao, wala akong pinahamak. Baka may mga bagay na nakakaligtaan tayo, nagawa pala natin yun na hindi natin iniisip o hindi man lang pumasok sa ating isip. Nagsalita lang pala tayo ng kapirasong salita, nagdamdam na ang ating kapwa. Baka hindi natin yung napansin. Kaya ano pa sabi dito? At kung saan ako paroroon, ay nalalaman ninyo ang daan. Ngayon, ipinaliliwanag dito ng ating dakilang Panginoon yung paroroonan niya. Pero, itinuturo niya yung magiging daan. Ano ang sa nangyari? Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin nalalaman <coughs> kung saan ka paroroon. Paano nga malalaman namin ang daan? Halimbawa, kung hindi mo naman talaga alam ang paroroonan o pupuntahan, paano mo malalaman ang direksyon? Halimbawa, sabihin mo papunta ka ng Bisaya, alangan naman papunta ka ng Maynila. Kaya kailangan malaman mo talaga ang daan papunta doon sa Bisaya. Kaya anong sabi dito? Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi namin nalalaman kung saan ka paroroon. Paano nga namin malalaman ang daan? Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ibig sabihin, sa pamamagitan lamang ng ating dakilang Panginoon, magtatamo tayo ng daan na masusumpungan natin kahit tayo'y panalangin ng panalangin sa Diyos. Kapag hindi nasasambit ang pangalan ng ating dakilang Panginoon, hindi makakarating doon. Kumbaga, siya yung linya, siya yung internet, bago ma-receive yung message. Siya yung data bago ma-receive yung message, kinakailangan dumaan muna sa internet para makarating doon kung saan mo ipinahatid ang message. Parang ganun yun. Si Kristo ang daan. Siya rin ang katotohanan sapagkat nagpakatotoo siya sa kanyang sarili. Hindi siya nagpakunwari. Ginanap niya kung anumang mga bagay na inihula ng mga propeta para sa kanya para matubos lamang tayo sa pagkakasala.
Bagamat kamatayan sa krus, ano ang nangyari? Napakaraming mga tao na tinulungan ng ating dakilang Panginoon. Ang mga pilay nakalakad, ang mga bulag nakakita, ang mga bingi nakarinig, may mga ketong pinagaling at kung mga ano-ano pang inaalihan ng mga masamang espiritu. Mabuti pa yung mga masamang espiritu, kilala si Kristo. Pero yung mga taong pinagaling niya, ano ang sigaw? Nung ang ating dakilang Panginoon, hinuli na, ipako siya sa krus. Pinagaling na, nakalakad, nakakita. Ano ang sigaw? Ipako siya sa krus. Ipinagpalit ang isang tulisan, si Barabas. Sa halip na dapat sana akuin natin ang ating dakilang Panginoon. Pero anong nangyari? Naiwan mag-isa ang ating dakilang Panginoon. Kahit yung kanyang mga alagad, walang sumunod sa kanya. Kahit yung pinakamamahal na, di ba sinabi kanina? Ang una niyang tinawag, si Simon Pedro. Nung tawagin si Simon Pedro, dahil katulad siya ng isang inuuga-uga ng hangin na walang paninindigan sa sarili, sasabihin, "Panginoon, hindi mangyayari sa iyo yan. Kasama mo ako sa kamatayan." Anong sabi ng ating dakilang Panginoon? "Tandaan mo, Pedro, bago tumilaok ng pangalawa ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila." Maliit na panahon, tatlo lang ang nagtanong, "Hindi ba ikaw kasama niya?" "Hindi ko siya kilala." "Hindi ba kasama ka rin niya?" "Hindi ko siya kilala." Base sa iyong pananalita, kasama ka niya. "Hindi ko siya, sinusumpa ko, hindi ko siya kilala." Saka tumilaok ang manok, naalala ni Pedro, doon siya nagsisi ng kanyang pagkakasala. Kaya po, ang lahat ng dapat sana'y inaasahan ng ating dakilang Panginoon na makakasama niya, iniwan siya lahat. Pati yung pinagaling niya, pati yung mga nakalakad na mga pilay at kung ano-ano pang mga nakakita na mga bulag, iniwan lahat siya. Pati yung kanyang pinakamamahal na alagad, walang natira doon. Nung makita nilang nakatali sa isang haliging bato ang ating dakilang Panginoon at hinahampas ang likod at bawat kawil na dumadapo sa kanyang likod, kapag yan ay hinahatak, sumasama ang kanyang laman. Wala pong nagpahalaga sa ating dakilang Panginoon. Iniwan siyang mag-isa. Ano ba sabi dito? Pero po, mahal tayo ng ating dakilang Panginoon. Dahil sa sinabi niya, "At kung saan ako paroroon, kayo naman ay dumoon." Dapat malaman natin yung daan.
Yung nagpakahirap sa krus, yung nagsakripisyo at nag-alay ng kanyang sarili, siya pala yung daan para masumpungan natin dahil dinipahan tayong lahat ni Kristo. Ipinatawad ang ating mga pagkakasala lamang tayo naman ang may problema, ayaw din nating magpatawad ng kasalanan ng ating kapwa. Ano bang sabi ng ating dakilang Panginoon? Siya ang buhay. Sapagkat sa pamamagitan ng kanyang mga aral, kung tayo man ay punong-puno ng mga problema, mga paghihinagpis, at mga kabalisahan, nariyan ang kanyang mga aral na nagpapalakas ng ating kalooban upang sa ganun magpatuloy tayo ng laban sa buhay. Bagamat wala nang tyansa, wala nang pag-asa, pero kapag nakakarinig tayo ng Ebanghelyo ng Diyos, lalaban ako, kaya ko pa. Bagamat bagsak ng katawan, grabe na ang karamdaman, kapag nakakarinig ng Ebanghelyo, lumalakas, sapagkat ang nagpapahirap sa ating katawan, kaya tayo may karamdaman, ang mga masasamang espiritu na nakakapit sa ating katawan. Kapag tayo po'y nakakarinig ng salita ng Diyos, lumalayas yung masamang espiritu. Kaya ang pakiramdam natin, magaling tayo, wala tayong sakit. Sapagkat ang kapangyarihan ng salita ng Diyos ay natatalos lahat ng ating pagkatao, lalong-lalo na kung tayo'y nagsisi. Halimbawa, madaling sabihin, magaling na tayo, pag-uwi natin, magaling na tayo, hindi natin naramdaman ang pagpapatawad ng Diyos. O ang pinatawad tayo bagamat hindi pa tayo magaling. Siyempre, ang importante dyan, maramdaman natin yung pagpapatawad ng Diyos na nakagaan sa atin para hindi na pabalik-balik yung masamang espiritu sa atin. Na minsan gusto na natin magpatiwakal, gusto na natin tapusin ang buhay, pero dahil mahal tayo ng Diyos, aantayin natin na siya ang magpasya kung hanggang kailan ang buhay natin dito sa ibabaw ng sanlibutan. Ano pa pong sabi dito? Sino may di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko? Kinakailangan mamagitan ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kung ako'y nakikilala ninyo, ay makikilala ninyo ang aking Ama. Buhat ngayon, siya'y inyong makikilala at siya'y inyong nakita. Ipinaliwanag niya sa kanyang mga alagad, pero hindi po nila nakikilala ang Ama. Yung aral na ginagawa ng ating dakilang Panginoon, yun na yung aral ng Ama. Na sa pamamagitan niya na nagkatawang tao, ginagawa niya ang kalooban ng Ama.
Ibig sabihin, hindi yung galing sa sarili niyang ideya o laman ng utak ng ating dakilang Panginoon, kundi ang pananahan ng Ama. Kaya sumasa kanya ang Ama, nagsasalita siya ng mga aral at turo sa mga tao para makilala ng tao kung sino talaga ang anak at kung sino ang Ama. Ano ba sabi dito? Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Malawig ng panahon ako inyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe? Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Paanong sinasabi mo sa akin, ipakita mo ang Ama?" Kaya po kung titingnan natin, yung mga alagad doon nalilito din sapagkat limitado lang talaga ang utak ng mga tao. Pero nung bumaba na ang Espiritu Santo, napag-unawa natin napag-unawa nila yung sinabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya ano bang sabi dito? "Hindi ka ba nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salita ng aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa." Kaya po, kung pag-aralan natin ang kalagayan ng ating dakilang Panginoon, hindi po siya tao na karaniwan lamang, kundi sa pamamagitan ng pananahan ng Ama na sumasa Kanya, bagamat ang nakikita ng tao, isang karpintero lamang ang ating dakilang Panginoon o anak ng anyuwagi, sapagkat yun lang ang pagkakakilanlan sa Kanya, sapagkat ang kanyang ama o foster father na si Jose ay isang karpintero. Yun lang ang tingin nila, maitim. Siyempre, trabahador, malaki ang katawan. Pero hindi nila kinikilala sapagkat ang pinagbabatayan ng mga tao doon, yung kataasan ng kanilang tinapos, professional, at yung kahalagahan ng sinasabi ng mga royal blood, yun po ang tinitingnan nila. Pero ang ating dakilang Panginoon, isinilang na wala man lang tahanan. Kinupkop, napunta sa isang sabsaban. Pagkatapos, napunta pa sa Ehipto. Wala siyang kahiligan ng ulo. Kaya, sino ba naman talaga ang maniniwala ng ating dakilang Panginoon ay sumasa Diyos o anak ng Diyos, galing sa sabsaban? Wala pang sariling tahanan. Pero dahil sa aral na sumasa Kanya, nagpapakilala ang Ama sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoon. At ipinakikilala din ng ating dakilang Panginoon ang kanyang sarili na siya'y sumasa Ama. Ibig sabihin, nagiging isa sila. Katulad din naman natin, Kapag ang plano ng Ama ang sinusunod ng anak, parehas ang kanilang ginagawa, ganun din ang magiging kalagayan. Kumbaga, hindi lalabagin. Ibig sabihin, naging masunurin yung anak. Katulad din ang ginawa ng ating dakilang Panginoon. Na bagamat nakasulat sa bahagi ng banal na kasulatan na kinakailangan niyang mamatay sa krus, pero hindi niya nilabag yun. Pero minsan, muntik na. Ano sinabi ng ating dakilang Panginoon? Panginoon, kung maaari sana lumagpas sa akin ang sarong ito. Bagaman, hindi ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang iyong kalooban. Dahil po, mahirap po talaga ang nakikita mo na ang magiging kalagayan mo. Napakaraming hampas, 5,000 palo ang tatanggapin mo. Halos wala nang makitang balat sa katawan. Ibibilad pa sa init at pagkatapos ipapako pa. Yung pagbagsak na lang ng krus doon sa hukay, naantig lahat ng buto ng ating dakilang Panginoon. Sapagkat yun po ang nakasulat para sa Kanya. Hindi niya po yun sinuway. Ano ba sabi dito? Magsisampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. O kung di kaya ay magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin. Napakaraming mga gawa ng ating dakilang Panginoon. Ang pinakamahalaga pong ginawa ng ating dakilang Panginoon, yung ialay niya ang kanyang buhay. Dinipahan tayo para tanggapin natin ang pagpapatawad ng Diyos. Dati po kasi noon, kapag ang isang tao ay nagkasala, meron kang alay na susunugin ng mga Levita doon sa minsan kamangyan o kaya mga pangunahing bunga ng hayop o kaya pananim, yun ang susunugin. Pero po, tinapos na yun ng Diyos. Minsan lamang pumasok sa kaloob-looban o dakong kabanal-banalan sa makatuwid baga yung pag-aalay ng ating dakilang Panginoon ng kanyang sarili. Nagpapako siya sa krus, natigil na doon ang pag-aalay at paghahandog na susunugin. Kaya, ang gagawin na lang natin, hindi na tayo magagawa ng isang bagay na susunugin pa para lang na matubos tayo sa pagkakasala, kundi sasampalatayanan lang natin yung ginawa ng ating dakilang Panginoon na kasama tayo sa dinipahan. Bagamat 2,000 taon na nakararaan na nagdipa siya, at pagkatapos ng 2,000 saka tayo isinilang, pasalamat tayo sapagkat tayo'y naging kasama doon sa dinipahan ng ating dakilang Panginoon na naririto sa loob ng templong ito, nakikinig ng Ebanghelyo. Ano ba sabi dito? Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya ay gagawin din naman niya mga gawang aking ginawa. Ang tanong, kaya ba natin gawin yon? Mag-alay ng ating sarili alang-alang sa ating kapwa. Isakripisyo natin ang ating sariling kalayawan alang-alang sa ating mga anak o sa ating mga kapwa. Kaya ba natin gawin yan?
Magagawa natin yan sapagkat may Espiritu. Sabi nito, at lalong mga dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Ibig sabihin, kapag ang ating dakilang Panginoon nung pumaroon na sa Ama, bumaba ang Espiritu Santo, yun na yung magiging katuwang natin. At mga dakila ang bagay ang magagawa natin sapagkat hindi po tayo pababayaan ng Diyos. At ang anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin upang ang Ama ay lumaluwalhati sa Anak. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Kaya po, sa oras na tayo'y nananalangin, dumudulog sa Diyos at humihiling, sasabihin natin, naway pagalingin ako ng aking karamdaman. Naway patawarin ako ng aking mga kasalanan. Ang lahat na ito ay dinadalangin ko sa pangalan ni Hesus Kristong taga-Nazaret. Patamuhin natin. Pero kung hindi natin nabanggit ang pangalan ni Kristo, useless po ang ating panalangin. Kahit napakahaba pa niyan, kahit nagpaluhod pa tayo, kinakailangan pa rin merong daan si Kristo. Siya lamang ang sukat na kapupulutan natin ng kaligtasan ng ating nag-iisang kaluluwa. Pero hindi po dapat magtapos lang sa panahon ngayon na napatawad na tayo, pinagaling tayo ng karamdaman. Kundi, ano pa ang magiging kahihinatnan ng ating mga kaluluwa sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon? Tayo ba'y makaparoroon kung saan man siya dumuon? Kaya, praktisin natin sapagkat sa paggawa ng mabuti, tayo po, bagamat masasama ang ginagawa ng ating kapwa, tinatambakan natin siya ng baga sa kanyang ulo. Kaya gawin lang natin ang mabuti, sundin natin ang ayon sa kalooban ng Diyos, sapagkat yan po ang mga nakasulat sa banal na kasulatan. Marahil po ay ang lahat ay napagod na. Hanggang dito na lang po ang pakikibahagi natin. Pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating karaingan, kahilingan sa Diyos, idulog natin lahat sa Kanya sa pangalan ni Kristo Jesus. At ipagkakaloob sa atin ang pagtatagumpay. Salamat at isang magandang hapon sa ating lahat.